I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Nag-uusapan na nga at umaani na ng maraming komento ang post nga ng ating Belle Mariano sa kanya social media account na kung saan ay kasama niya nga ang alaga ng ating Donny Pangilinan.
Talaga namang ito ang ating couple ay huling-huli nga sa on-cam na talaga namang lambingan to the max.
At ito nga guys ay walang iba ang aso nga ng ating Donny na si Crinkles.
Narito nga guys sa nasabing video, sabay-sabay nating panoorin.
At ayon nga guys sa post ng ating Belle Mariano dito, say hello Thursday. This cutie is sleepy. Ito nga guys ay fur babies ng ating Donny Pangilinan. Kaya naman talagang umani nga agad ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Magkasama na naman ngayon itong ating Donny at Belle sa L U para nga sa shooting ng How to Spot a Red Flag na new series nga ng ating couple. At ayon pa nga guys sa mga bula ay Get Belle posting Crinkles on her I G story. Donnie's dog, this cutie is sleepy, Diyos ko, ang kilig ko. Limang taon, DonBelle. Dahil kahit nga sa mga ganitong post ay talaga namang kinikilig nga ang mga bula. At talaga namang nalaman nga nila na ang fur mommy nito ay walang iba kundi ang ating Belle Mariano. Kaya naman sumaya na naman ang mga puso ng mga bula patungkol dito. Stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.